Mame, dito yung bilihan ng gulay, di ba? Yung pakanan. Dito, di ba?
Hindi. Kaliwa. Mm? Dito tayo sa kaliwa. Nandiyan yung bilihan ng gulay sa kaliwa.
Alam ko dito sa kanan yun eh. Pag kanan mo dyan, yun na yun mismo. Andyan na yung gulay. Kasi pag kumaliwa tayo, mapapalayo tayo traffic, iikot pa tayo dito papuntang kanan.
Hindi nga, kulit mo. Kaliwa. Sa kaliwa nga, eh, marunong ka pa sa akin eh. Nasa kaliwa. Nandyan ang bilihan ng gulay, nasa kaliwa. Huwag kang magulo dyan. Kaliwa tayo, kaliwa!
Dadalhin mo na naman ako dyan sa kaliwa na yan. Ang traffic-traffic dyan, ang hirap-hirap mag-parking dyan. Ngayon magandang gawin natin, umuwi na lang tayo, wag na tayo bumili ng gulay. Nandito lang yung sa kanan, dadalhin mo pa ako sa kaliwa. Umuwi tayo, traffic eh. Huwag tayong gumu- huwag na tayong bumili ng gulay. Hayaan mo puro karne kainin natin dyan.
Naku, tara na. Huwag na tayong kumain. Mm? Dami mong arte.
Sabing sa kanan eh. Kanan lang yun, wala doon sa kaliwa eh.
Ay nako, magluto ko na nga lang dyan! Ayaw mo naman kumaliwa.
Paano nga akong pupuntang kaliwa? Eh, yung gulay nandun sa kanan. Di ba may bakery sa kanto yon? Tapos ang susunod doon, gulayan, nandun tayo bumili ng gulay nun eh. Di ba? Doon ka pa nga nadulas nun eh.
Ay nako, naalala mo yun sa may kaliwa? Yung meron kang kinindatan doon na babae?
Anong kininditan?
May kinindatan ka doon na babae sa may kaliwa. Yun nung doon ang gulayan.
Wala akong kinikindat ng babae ron. Iniiba mo yung usapan. Anong kinikindat ng babae? Gulay ang pinag-uusapan natin, walang kindatan na nangyayari. Anong, anong kindatan ng babae?
Doon sa may gulayan na pinuntahan natin sa kaliwa. May babae ka doon na kinindatan. Dali nga pala. Huwag muna natin pag-usapan yung mga gulay-gulay na yan. Naalala ko, yung babae na yun na kinindatan mo doon sa may kaliwa. Yun yung ka-text mo, ano? Yun ang ka-text mo kasi nagkakilala kayo nun eh. Siguro palihim kayo nagkapalitan ng number. Siya yung ka-text mo nung karaang araw eh.
Ay nako, napunta ka na naman sa babae na yan. Wala akong natatanda may kinindatan ng babae. Tsaka hindi ako napunta ron sa kaliwa na yun.
Sabihin na natin hindi ka pumunta doon sa kaliwa.
Yun.
Eh sino yung babaeng ka-text mo nung isang araw?
Napunta ka na dyan sa babae niyan. Wala akong ka-text na babae. Tsaka yung sinasabi mong kinikindatan ko doon sa kaliwa. Hindi, hindi nga ako napunta ron sa kaliwa. Hindi ko naalala yung sinasabi mong kinindatan ko. Tsaka wala akong ka-text. Yung ka-text ko ng isang araw na sinasabi mo, yun yung kausap ko na kontraktor. May kukunin kaming kontrata. Hindi ito flood control ha.
Ayun, pera. Pera. Magkano, magkano? Sige, magluluto na ako. Mag-text ka para mag-text!